Ang cervix ay ang dulong bahagi ng matres, bandang ibaba ng vagina o ari ng isang babae. Sa bahaging ito dumadaan ang dugo mula sa regla, pati na rin ang mga isinisilang na sanggol.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos.
Maraming kondisyon ang maaaring makaapekto sa cervix, kabilang na rito ang cancer sa cervix o cervical cancer. Ito ay isang seryosong kondisyon kung saan nagkakaroon ng mga bukol ang nabanggit na bahagi. Kapag naapektuhan ito, maaaring makaranas ang isang babae ng hindi normal na pagdurugo ng ari, pagkakaroon ng mabahong discharge, pananakit ng balakang, masakit na pag-ihi at iba pa. Sa anumang uri ng cancer, nagkakaroon ng DNA mutation ang mga selula ng apektadong bahagi. Kaya naman, nagkakaroon ito ng mga bukol. Bagamat kadalasang hindi matukoy sa ibang mga uri ng cancer kung ano ang kanilang mga sanhi, sa cancer sa cervix, ang malinaw na sanhi nito ay ang human papillomavirus o HPV. Ang HPV ay karaniwang nakukuha sa pakikipagtalik. Dahil dito, ang cancer sa cervix ay naturingan ding isang uri ng sexually transmitted disease o STD. Hindi rin nangangailangan magkaroon ng penetration upang mahawaan ng HPV. Magkaroon lamang ng skin-to-skin contact ang dalawang ari, maaari nang mahawaan ang isang tao ng virus na ito. Ganun pa man, hindi lahat ng mga babaeng may HPV infection ay nagreresulta sa cancer sa cervix. Kadalasan, nagreresulta lamang ito sa ibang mga uri ng STD na gaya ng mga kulugo sa ari o genital wart. Ang mga sintomas ng cancer sa cervix ay halos natutulad sa mga sintomas ng cancer sa matres gaya ng mga sumusunod: pagkakaroon ng hindi normal na pagdurugo ng ari, pagkakaroon ng mabahong discharge, pagsakit ng balakang, pagsakit ng ari habang umiihi, pagiging madalas ng pag-ihi, pagsakit ng ari habang nakikipagtalik, pagdurugo ng ari pagkatapos makipagtalik. Upang matukoy na ang mga sintomas na nararanasan ay kaugnay sa cancer sa cervix, nangangailangang sumailalim ang pasyente sa mga diagnostic test gaya ng pap smear, pelvic ultrasound at iba pa.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!